Yan guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. May customer tayo na pinapagawa niya yung clip fan. Yan, try natin na repairin. Isaksak muna natin, mga guys. Yan. Yan muna natin dito sa <clears throat> outlet. Yan, saksak muna natin. Yan. Tapos, i-switch natin yung switch niya. Yan guys, talagang ayaw umikot. Yan. Check muna natin guys kung ano yung problema niya. Yan. At bubuksan ko muna. Yan. Fast forward muna tayo para ano, hindi mahaba yung video. Yan. Yan guys, check muna natin tong pinaka-switch niya. Baka dito yung problema. Yan. Ito yung switch. Buksan muna natin. Tignan natin, baka may putol. Yan, tama nga guys, may putol talaga. Yan. Naputol po yung wire niya. Yan guys, kabit muna natin, mga guys. Yan, oh. Yung putol. Yan. Fast forward muna tayo para maikabit ko po to, ano, wire niya. Yan. Yan guys, naikabit na natin yung <clears throat> ano, yung wire niya. Yan. Kabit na natin. Balik na natin yung pinaka-cover niya, guys.
Wala, sakey panlapos sa kawas, sakey lapos na kimo. Sabon. Ayun. Gaga mo.
Manre-repair.
Manatiger. Electricity ko man, ipabigat ko pa, may king kumot.
Yan guys, naikabit na natin yung plug. Yan. <clears throat> Testing po natin kung gumagana po yung una, ipa-plug po muna natin guys. Yan. Ito. Yan. Para makita yung plug. Yan. Plug natin. Yun. Umikot guys. Yan. Patayin natin.
Yan guys, namatay po. I-on natin. Yun. Yan guys. Ito guys, dahil medyo palaging nasisira to yung palipat-lipat, kung saan nila isasabit, sa upuan, kung minsan na nahuhulog. Yan. Ito guys, walang ano to, walang terminal fuse to. Eh, hindi tulad ng mga electric fan na mga original na ano. Kaya sa mga iba, ay akala nila may fuse to, wala. Ito direct to kasi. Kaya mag-ingat lang ito sa mga gagamit. Paalala lang. Dapat pag nahulog, ipatayo nyo agad dahil pag ito ay nahuhulog ay hindi iikot tong ano, yung fan niya, ay masusunog po tong motor niya. Yan guys, salamat sa mga nanonood sa akin. Ingat lagi at safe at palaging manalangin sa Panginoon. Yan, maraming maraming salamat. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel ay paki-share na lang po at paki-like. Salamat po.